May kasamahan akong estudyante din na nasabay naman kami nahuli. Pero siya, hindi ko siya nakitang dinala sa military headquarters. Nalaman ko later on, kwento ng isang gwardiya namin na siya ay nabaril. Tapos in the end, ang kwento niya, in the end, nilagay siya sa drum, winelding daw yung drum, tapos binaon siya ng buhay sa lupa.
Nung nangyari na yung 1986, ako na yung nagpapaliwanag sa mga kaklase ko. Dalawa ba presidente natin? Ano ba ang mangyayari sa atin? Magkakagulo na ba? Mga gano'n. Wala naman nagpapaliwanag niyan eh. So ako pa yung nag-o-offer ng <clears throat> paliwanag doon sa mga kaklase ko na nagtatanong doon.
Mga kabataan na mga lalaki nilulublob ang ulo sa inodoro na puno ng kwan, ng dumi, ang pagkukuryente sa ari tsaka sa nails, may mga babae na ni-rape pa. Nag-attempt sila eh, kasi nung gabi nakahubad ako, nung umaga nasa opisina yan, pinapatayo lang ako the wall, pero hubad pa rin ako. May lumapit sa akin, nagtangka akong galawin, pero lumaban ako.
Umiikot ng panahon, ang bagong dekada 70.